Gipahugtan na sa Philippine National Police ang dugay ng lagda mahitungod sa pagdili sa pagpapatik o tattoo sa lawas sa mga sakop sa organisasyon. Ang report ni Nico Sereno.
Sa gipagawas nga memorandum circular sa P N P National Headquarters, hingpit nang gidili ang tattoo sa bisan asang bahin sa lawas nga dili matabunan sa sapot. Samtang sa katong patik nga matabunan sa sapot o biste, gikinahanglan nga mulagda kini og undertaking sa detalye sa patik ug dili na kini mapun-an pa. Sa pagkakaron, gi-inventory sa Police Regional Office seven kung kinsa ug unsa kadaghan sa ilang mga sakop nga dunay patik sa ilang lawas. Gipasabot ni Police Lieutenant Colonel Gerard Ace Pelare nga gitahod sa P N P ang pagpapatik sa lawas isip self-expression apan gikinahanglan nga musunod usab sa lagda sa organisasyon.
Would like to emphasize that uh, this is not, uh, we are not saying that having tattoos uh, is bad. No? Uh, we are just saying that when you uh, join the P N P, there are strict regulations that we need to follow. And uh, we know it when we join the P N P. No? Daghan tang regulasyon nga gi-follow in accord, of course, with our basic principles that we are trying to maintain.
Samtang naghuwat pa og katin-awan ang Mandaue City Police kabahin sa tattoo policy sa Philippine National Police. Sa press conference, gipahibaw sa spokesperson sa P N P ang palisiya nga giaprubahan sa ilang pagbaton og tattoo sa mga sakop. Lakip sab niini ang direktiba sa pagpapapas sa visible tattoo sa mga pulis. Ang mga aspiring policemen dili gyud tugtan nga dunay tattoo nga dugay nang lagda sa organisasyon. Sa habig sa Mandaue Police, dunay pipila ka mga sakop nga dunay tattoo ng daan.
Guidance or directive, uh, written directives from the higher office. So hinahinay na karon ang tanan ang atoang police office na pag-identify sa ato mga kapulisan or pag-disseminate or give announcement sa ilano kung sa ato ang mga personnel nga naa nay mga tattoo, dili na papun-an pa.
Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.